Good morning, guys! So for today's video, maglilinis kami ng car. Um, waiting lang ako. Nakapila ako ngayon. Aki, ando na siya. Papasok na niya yung sasakyan niya. Tapos pipila na ako sa likod niya. Para naman magkasunod kami. Wait lang guys ha, paparking lang ako dun sa likod ni Aki.
Soap, wax, rinse, spot free, off, tire, engine clean.
Ano na?
Oh, I see.
What do you want?
Foam, brush, you know, soap.
Soap. Okay, go.
Okay, you need to hold the gun.
Mm-hmm. Okay, so si Kit naman ngayon yung lilinisan namin.
Okay, good. You good.
Laglag na natin. Rinsing na tayo. Hi guys! Welcome back again to our channel. This is Irene and Akila and Irene Vlogs. Kung kayo po ay bago sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At i-share nyo na rin sa mga friends nyo, lalo na yung mga nangangarap na makarating dito sa Canada at magkaroon kayo ng idea kung ano ang buhay dito sa Canada. Nga pala guys, nagluto ako ng banana cue just for cravings. So ang pag-uusapan natin sa vlog namin ngayon ay about sa sasakyan na nabili namin ni Aki ng murang halaga lamang. Pag-uusapan natin kung magkaano ang halaga ng nabili naming sasakyan, ano yung model, in good working condition pa ba, Mana- madami ba kaming pinagawa, worth it pa ba ang pagbili namin, paano namin ito nabili at saan, masakit ba ito sa ulo dahil kailangan mayat maya ito ipagawa, or ano naman yung mga naging proseso na ginawa namin bago napunta sa amin yung sasakyan na ito. Pero bago tayo dumako sa mga pag-uusapan natin ngayon, disclaimer lamang po, hindi po namin ginawa tong video na ito para magyabang sa mga nanonood ng video na ito. Ang purpose po naming mag-asawa ay mabigyan ng idea yung mga taong nag-iisip kung brand new car or second hand ba ang kanilang bibilhin at kung ano ang mga proseso at mga dokumento ang kanilang pwedeng ihanda in case na ganitong way sila magpo-purchase ng car.
So, um, sana, sana nalaman din namin ito two years ago. Pero ganun pa man, wala naman kaming pinagsisihan na nakabili din kami ng brand new two years ago. Dahil napakadami din itong naitulong sa amin. Una po sa lahat, ang sasakyan na ito ay pinag-isipan namin ng mabuti ng napakadaming beses. Madaming gabi ang dumaan na palagi naming pinag-uusapan if worth it ba na bumili kami or bumili kami ng pangalawang sasakyan. At ayun nga po, nag-come up kami sa desisyon na ituloy namin ito. Para sa aming mag-asawa, hindi ito isang luho. Alam namin na itong sasakyan na ito ay malaki ang maitutulong nito sa amin pagdating sa pang-araw-araw at naniniwala kami na malaki ang magiging balik na income para sa amin. So, ang importante lang guys, parehas kayo ng mindset ng asawa mo para mas magaan at mas madaling ma-achieve yung goals nyo. Kahit napakadami pang negative thoughts ang naririnig nyo, go lang for the goals. Unang-una sa lahat, um, kaming mag-asawa po ay parehas na may dalawang trabaho sa ngayon dito sa Canada. At hindi convenient na yung isa ay kailangan mag-suffer ng pahinga dahil lang need niya akong ihatid or kapag morning shift ako or kung hawak ko naman yung sasakyan, maya't maya ako magpapaalam para mag-set ng own time for my break dahil need ko siyang ihatid papunta sa work niya. At ayaw din namin na makaagrabyado ng mahabang panahon sa mga katrabaho namin or makaapekto sa operation ng work namin pareho. Pangalawa guys, makakatulong din ito sa brand new car namin pagdating sa pagmamanage ng mileage. Uh, mas makakapagpahinga ang isang sasakyan at mas pwede pang tumagal ang lifespan niya kung may kapalitan, kung baga, hindi siya masyadong gamit na gamit. Pangatlo, um, makakatipid kami sa pang-taxi dahil nga may dalawa kaming trabaho pareho at hindi parehas ang oras ng pasok namin. Mas mahaba uh, ang mapapahinga ng bawat isa. At ang kada taxi kasi ngayon guys dito sa amin, within the town lamang, ay nasa ten dollars na at mayroon pang tip. Pang-apat, di na namin kailangan mangamba pareho pagdating sa winter dahil kampante kami na parehas kami makakauwi ng maayos at hindi nag-aalala sa isa't isa guys. Um, madalas yung asawa ko mas pipiliin niya na maglakad or magbike kahit sobrang lamig kaysa tawagan ako para sunduin siya or ihatid. Panglimang dahilan, malaking tulong siya sa amin, lalo na ngayon na pinlano namin na magkaroon na ng baby. Bago kami nag-come up sa sitwasyon naming minake sure niya yung security namin ni baby. Kasi guys, pag Napasok ako before, need ko din magbike ng twenty-five minutes going to work. So, para sa aming mag-asawa, um, sobrang laki ang naging advantage ng pangalawang sasakyan namin ngayon guys. Pero, hindi namin nilalahat na maganda ang advantage nito sa, sa lahat. Sa amin ay magiging ganun din sa inyo dahil nakadepende pa din ito sa finances nyo, uh, sa mapipili nyong sasakyan. Kaya dumako na tayo kung paano namin ito nabili. So, una, yung asawa ko ay gabi-gabi nagiging busy, kaka-check ng sasakyan na binebenta sa Facebook Market. Halos isang linggo din yung tumagal na nagpupuyat siya, kaka-check. Di ako kumbinsido na seryoso pala siya talaga. Bago dumating ang off day namin, mayroon siyang seven na list na napupusuan niyang tignan. Sinulat niya yung model ng sasakyan na need namin puntahan, yung mga names, yung mga contact details, at yung mileage ng mga sasakyan. Nakausap na din namin yung may-ari ng mga sasakyan na nagpo-post. Pangalawa, may kaibigan kami na si Kuya Marco na nakatira sa Calgary. Shout out Kuya Marco and Ate Cherry! So kinausap namin at di sila nagdalawang isip na samahan kami dahil nung sinend ni Aki yung mga list at location kung saan yung mga yon, mas mainam guys na may kasama kayo para mas convenient at hindi aksayado sa oras. Ang pangatlo, isa-isa na namin pinuntahan yung mga nakiki, natitipuhan ni Aki. Kinokontak lang namin sila na on the way na kami, then nagte-test drive na si Aki at Kuya Marco. And yung mga chinek nila guys na sasakyan, karamihan Dodge, Hyundai, Toyota Corolla. Pero di kumbinsido si Aki sa tatlong, sa tatlong sasakyan na yon dahil sa tatlong yon, kung walang leak, may problema naman sa engine. May isa pa nga kaming na-check on the spot, hindi gumana dahil yung makina or yung sensor niya, sobrang kinis pa naman, pero hindi talaga siya gumagana. Ang pang-apat dito guys ay yung Ford Fiesta two thousand thirteen. So pang-apat, medyo tumagal na yung usapan nila dahil naging interesado na si Aki sa sasakyan na ito. Mayroon pala silang dalang maliit na equipment guys na ang tawag doon ay cord reader. Yan ang, yun yung nakatulong kay Aki or sa kanya na mag-check ng sasakyan kung may problema ba yung engine ng sasakyan. At isa pa, pang-apat na sasakyan na chinek niya so far, walang ini-indicate na yung cord reader na may problema yung makina. Kaya naman, nag-test drive na sila. And yung sasakyan guys ay may outer damage. Gawa nga ng hailstorm. Isa sa reason kung bakit binibenta ng may-ari. For Aki, it doesn't matter as long as okay nga yung makina. Pangalawa, um, kaya nagustuhan niya ito guys ay may mileage lang siya na one hundred forty-three thousand. Not bad for eleven years. Ang pangatlo, ang mga pangunahin lang na papalitan or ipapagawa nung chinek namin ay syempre, Um, yung damage ng hailstorm, yung windshield, um, dahil nabasag din siya dahil sa hail, which is cost of two hundred dollars lang naman, at yung winter tire. So far, yun lang yung mga need na ipagawa sa sasakyan na binili namin. Pang-apat guys, yung original price ng sasakyan na pinost ng may-ari ay nasa three thousand nine hundred dollars. Pero dahil nadaan sa pakiusap, kesyo ito yung mga ipapagawa namin, three thousand two hundred na lamang guys, nag-come up kami. So paano namin na-settle? Una, nag-withdraw kami ng cash kasi kung, ini, kung i-interact namin, medyo matatagalan pa yon bago nila ma-receive. Kaya sinamahan nila kami sa bank. Dito lang yung sa Calgary guys. Pangalawa, noong nabigay na namin yung bayad, tumawag kami sa tatlong insurance company na at nag-canvas kami kung saan mas mura. At ang napili nga namin na insurance ay yung Cooperators na ang binigay sa aming quotation ay ninety-three dollars lang ang magiging monthly ng insurance namin sa sasakyan. Which is sobrang baba na nun. So, kinuha lang yung details ko at bank details, then sinend na nila sa amin yung pink slip na yun naman yung kakailanganin sa pagpaparegistered ng sasakyan. Uh, para malipat na sa pangalan namin. Pangatlo, dahil hindi namin pwede mauwi yung sasakyan sa Canmore nang walang plaka, dahil tumawag ako sa registry, need gawin ang bill of sale legally sa registry at para makuha ang plate number. At pag di namin ginawa yung legal process, pwede kaming maharang sa daan na mayroong four hundred fifty dollars na multa kung ibiyahe namin yung sasakyan na walang plaka. Ang pang-apat, um, sinamahan pa ulit kami ng may-ari ng sasakyan sa pinakamalapit na registry sa area doon sa Calgary. May binigay sa amin na legal form for the bill of sale. So, finill upan namin yon, and then ang may-ari, and then nag-sign sila ni Aki at saka yung witness. And then after fifteen minutes, guys, na-registered na yung car sa name ni Aki at nakuha na din agad yung plate. So, ganun lang kadali bumili ng sasakyan dito sa Canada. Mas madali pa kaysa <laughs> mag-grocery. Charing. Pero, ano man yung naging cons neto para sa amin, eto guys, sabihin namin sa inyo. Siyempre, additional billing siya at the end of the month dahil nag-add siya ng insurance na ninety-three dollars para sa amin. Additional expenses and budget din siya for the gas. Pero guys, para sa amin, hindi din ito nakakaapekto ng malaki sa expenses namin dahil mas tumagal ang pagpapagas namin doon sa isang car. Minsan, bihira namin siyang palagyan ng gas kasi less nga lang yung nagagamit namin. Minsan, umaabot lang yung gas doon ng one point five months or two months bago kami magpagas doon sa RAV four. So, ang takeaway namin sa vlog na ito, um, worth it yung naging desisyon namin na bumili ng second-hand car dahil mas nakatulong ito sa amin financially. Mas nakakapagtrabaho kami ng maayos na di namin kailangan mangamba sa oras para maghatid sundo sa isa't isa.
At naging kampante kami lalo guys nung nagpa-service si Aki sa Canadian Tire at nagpa-inspection. So, chinek yung car ng mga kasamahan niya na technicians. And so far, based sa naging report nila, wala naman daw problem yung car, especially sa engine. In short, ika nga nila, maswerte na kami sa nabili naming car sa halagang three thousand two hundred Canadian dollars lamang. At higit sa lahat guys, di ito makakatulong kung di din kayo maghihigpit ng sinturon sa mga expenses nyo. Siyempre, always know your priorities first. Unahin yung bayaran yung sarili nyo, yung pagod nyo sa trabaho, unahin yung mag-save, mag-invest, iwasan ang luho. Set aside muna yung mga wants, lalo na dito sa Canada guys, puro branded things. And know how to control your emotions pagdating sa expenses. At i-goal natin na, syempre, makaalis tayo sa rat race. So yun lamang po muna ang laman ng video na ito. Sana po ay nagustuhan ninyo at may natutunan kayo. Maraming salamat po sa patuloy na nanonood. Please, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Till on our next one. Bye!